Sa liblib na baryo ng San Isidro, may nakatayo roon ang isang lumang bahay na pagmamay-ari ng pamilya Sandoval. Isa itong malaki, antigong bahay na yari sa kahoy na may mga nakabibighaning ukit sa bawat haligi at bintanang tila may binabantayang sikreto. Ang bahay na ito ay itinayo pa noong panahon ng mga Kastila at matagal nang pinag-uusapan ng mga tao dahil sa mga kababalaghang nagaganap dito. Sa kabila ng mga kwento, minana ito ng magkapatid na sina Ana at Marco mula sa kanilang yumaong lola. Napilitan silang lumipat sa bahay matapos mabenta ang kanilang tirahan sa Maynila. Hindi man pabor si Ana na tumira roon, wala silang ibang pagpipilian dahil iyon lang ang tanging ari-arian na naiwan sa kanila. Pagkarating nila sa bahay, agad nilang napansin ang kakaibang pakiramdam sa paligid nito, parang laging may malamig na simoy ng hangin na bumabalot kahit na tirik ang araw. Sa, sa unang linggo ng paninirahan nila, kapansin-pansin ang maraming lumang gamit sa loob ng bahay. May mga antigong kasangkapan, sirang orasan sa sala at mga litrato ng kanilang mga ninuno. Ngunit ang higit na umakit ng atensyon nila ay ang isang makitid na pintuang gawa sa kahoy na nasa likod ng hagdan. Nagtanong si Marco sa kapitbahay tungkol dito, ngunit walang nais magsalita ng direkta. "Basta, huwag niyo nang galawin yan," sabi ng isang matandang kapitbahay. "Matagal nang nakakandado yan at may dahilan kung bakit hindi na binubuksan." Sa kabila ng babala, hindi mapakali si Marco. Siya ay likas na mausisa at gustong tuklasin ang bawat sulok ng bahay. Nang hindi mapigilan ang sarili, nilapitan niya si Ana. "Ate, bukas na natin ang pinto sa silong. Gusto kong makita kung ano yung nandun." Bagamat nag-aalangan, pumayag si Ana dahil na rin sa pareho silang nagtataka kung ano ang itinatago ng bahay. Sa gabi ng kanilang pag-iimbestiga, dahan-dahan nilang binuksan ang pinto. Puno ito ng alikabok at bumungad sa kanila ang hagdan pababa sa isang madilim at makipot na silong. Hawak ang isang lampara, unti-unti silang bumaba. Ang lugar ay puno ng mga lumang gamit, sirang upuan, antigong kahon at mga basag na manika na tila nagmamasid sa kanila. Ngunit higit nilang ikinagulat ang isang lumang journal na nakatago sa ilalim ng isang lamesang puno ng agiw.
Binuksan nila ang journal at nabasa ang mga pahina nitong kupas na naglalaman ng nakalulungkot na kwento. Ayon sa journal, noong mga huling taon ng pananakop ng mga Kastila, may isang batang babae na nagngangalang Rosario na nawala sa bahay. Si Rosario ay pitong taong gulang noon, anak ng orihinal na may-ari ng bahay. Bigla na lamang itong naglaho isang gabi at hindi na natagpuan, kahit na halos buong baryo ang naghahanap sa kanya. Habang binabasa ni Ana ang journal, narinig nila ang mga yabag na parang nagmumula sa dilim. Tumigil si Marco at lumingon sa paligid, ngunit wala silang makita. Sa kabila ng takot, itinuloy nila ang pagbabasa. Sa mga huling pahina ng journal, natuklasan nila na may mga palihim na kaganapan sa bahay na itinatago ng kanilang mga ninuno. Ang ama ni Rosario, ayon sa journal, ay iniulat na malupit at may mga lihim na ginagawang hindi matanggap ng kanilang mga katulong. Habang tumatagal ang kanilang pag-iimbestiga, mas lalong bumibigat ang pakiramdam sa silong. Nagdesisyon silang itigil muna iyon sa gabing iyon at ipagpatuloy sa susunod na araw. Subalit simula nang buksan nila ang pinto ng silong, nagsimula silang makaranas ng mga kakaibang bagay. May mga kalabog sa gabi, mga aninong dumadaan sa bintana, at mga bulong na tila nanggagaling sa hangin. Sa kabila ng takot, alam ni Ana na kailangang tapusin nila ang nasimulan. Sa muling pagbalik nila sa silong, natuklasan nila ang isang maliit na kahon na nakabaon sa lupa. Nang buksan nila ito, tumambad ang mga lumang damit, isang maliit na laruan, at isang medalya na may nakaukit na pangalan ni Rosario. Noon nila napagtanto na ang mga bagay na ito ay pagmamay-ari ng batang nawala. Nang gabing iyon, napanaginipan ni Ana si Rosario. Sa panaginip, umiiyak itong nagsusumamo. "Tulungan niyo akong makahanap ng kapayapaan," ani Rosario. Nang magising si Ana, ibinahagi niya ito kay Marco at napagdesisyunan nilang humanap ng tulong mula sa lokal na pari. Sa gabay ng pari, pinuntahan nila ang silong at nagsagawa ng dasal para kay Rosario. Ngunit habang ginagawa ito, biglang bumagsak ang lampar at isang malamig na hangin ang dumaloy sa buong paligid. Sa huli, natagpuan nila ang mga labi ng bata na nakabaon sa isang sulok ng silong. Tila iyon ang dahilan kung bakit hindi matahimik ang kaluluwa ni Rosario. Matapos ang tamang libing at pag-aalay ng dasal, unti-unting bumalik ang katahimikan sa bahay. Ang dating madilim at misteryosong silong ay naging bahagi ng kanilang tahanan na puno ng alaala at aral.
Para kina Ana at Marco, ang paglalakbay na iyon ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas ng lihim ng bahay, kundi pati na rin sa pagpapalaya ng kaluluwa ng batang si Rosario na matagal nang naghihintay ng hustisya. Ang lumang bahay ay nanatili sa kanilang pamilya, ngunit mula noon, ito ay naging simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa-isang paalala na ang mga lihim, gaano man kadilim, ay dapat harapin upang magkaroon ng liwanag.